Sir, pabor ka ba sa impeachment ni Sara?
Maka Duterte ko, tandaan niyo yan.
Ah, Duterte. Ah, Duterte. Hindi ka hindi ka pabor o pabor?
Ang ang naninibago sa
Geng, geng.
<laughs>
ang laki ng mga brunette na.
Sir, ikaw sir, pabor ka ba sa ano?
Hindi, hindi, hindi.
Hindi. Bakit sir, bakit?
Duterte kami, Duterte.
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 Yeah. Sir, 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 magsa-survey lang ako.
Ayan.
Pabor ka ba sa impeachment ni Sara Duterte?
Hindi, hindi.
Hindi. Bakit sir? Bakit? Bakit?
Para maano yung tanong mo. <laughs>
Uh, pabor ka ba sa impeachment ni Sara Duterte?
Ay, hindi.
Hindi. Bakit sir?
Bakit? Duterte yan eh. Kasi ako, ang pangalan ko sa Facebook, Jun by Digong, at saka taga Davao talaga ako.
Ah, taga Davao.
Ako, bye.
Ikaw sir?
Taga Digos man ko.
Wala ka didigos, hindi ka nagdigos.
<laughs> Ikaw, pabor ka ba doon sa impeachment?
Ay,
Hindi.
Eh, ganito yan. Oh.
Ah, sir.
Paano nangyari yun na ang mga mga dating leader-leader ng mga left daw, napunta sa right na wrong naman.
No, no.
Oh, sila pa nga ng astig-astig na mag-ano.
paano mo nasabi?
Talagang ganun naman talaga, sir eh.
<laughs>
Dating left, naging right pero wrong.
Na wrong na. Sir, ah, tanong ko lang, pabor ka ba sa impeachment ni Sara?
Wala.
Hindi, siyempre.
Hindi.
Interview mo din siya.
Duterte tayo eh.
Duterte yan. Ah, bakit, bukod doon, nasa Duterte, ano sa tingin mo bakit hindi ka papayag?
Kasi yung natapos nila, di ba, yung mga nakaraan na administrasyon compare sa nakay niya, malaki diferensya. Saan ka pa?
Ah, sige sir, salamat sir.
Doon na tayo sa ano, mabaho ang bunganga magsalita. At least may gawa.
Yun. Yun, yun tayo.
Kaysa sa mabango, wala namang gawa, puro korap, di ba?
Yun. Sige sir, salamat. Man, ano, sa tingin mo, pabor ka ba o hindi?
Meron po kayo ano?
Hindi.
Bakit?
Bakit po ma'am? Ka Duterte.
Uy, ayos.
Sige ma'am, thank you. Dapat Marcos ka ma'am, di ba? Kaya lang.
Mga Ilocano mababait yan, kaso minsan bagtit.
<laughs>
Eh, tama ba yan?
Anong bagtit?
Sabi ko, ang mga Ilocano mababait.